Paminawon ta sa nato, mahigala, kay kagahapon wa na. Na pulihan jud, mahigala, Speaker Martin Romualdez. So ang iyang plano nga tanggalon si Sara Duterte, mahigala, kay pagka vice presidente pinaagi sa impeachment, nauna pa siya sa katanggal. Nauna gyud taon si Martin. Unsa may implication ani? Mamay pod mo dag istorya ha, kay ingon si Martin nga kanang iyan ako nang ginahuna sa kadugay aron nga kanang kuan muhimo sa sakripisyo pinaagi sa pag-resign. Nindot nindot yung paminaw, no, iyang istorya ba? Inig istorya niya, mahigala, nga medyo hero gihapon siyang paminawon. Aron nga kuan kunuhay ba nga na naman ang Independent Commission mo imbestigar sila, aron nga sila pag-imbestigar mo kuan jud way lipod-lipod mo imbestigar. So ako mo resign ko aron nga kuan, no? Kini ni ang mohimo ko sa akong sakripisyo, nana, no? So, paminaw nimo mabutan niya pong kunuhay sa hero. Tan-aw nako sa akong analysis ini, gipa graceful exit na ni siya day. Graceful exit lang kadong kananaang para dili kayo kuan lisod man kayo og magrally na ra ba mga tao. Ah, kay pag-mention sa mga pangan sa mga dunay kalambigitan sa flood control project, ang Senate dayon paspas ang ilang lahugay. Madaot man credibility sa institusyon nga dunay mansa ba. Nanagunay mansa daan kay pero kini na-mention man mga ngan, so aron lang gyud nga kuan, oh, lahugay dayon, paspas ang Senate. Change of leadership gud. Unya ang sa lower house kay na-mention man ang ngan pod ni Zaldy Co ug ang Martin. Wa man matandog mo, wa man lang. Ang kangilngig, mahigala, si Martin pag manawag ngadto sa Senate President sa iyang gustong mahitabo. Pagkagamhanan na ba aning kalakiha? No? Tiya mo na ikaw nga involved allegedly sa flood control project. Naduol-duol gyud, mga higala. Inyo man ang kuan under command responsibility, doctrine of command responsibility. Bisag di lang sa tamo dive ngadto sa unahan. Kanalandaan kamo may nagmaniobra ng budget. Because sa ako nang gibalik-balik may higala, under Article 6 sa atong 1987 Constitution, ang power of the purse naa sa Congress, particularly sa lower house of Congress. Mo nang moatubang bitaw na tanan nga mga department heads dito. Tanan secretaries moatubang ni budget hearing, even Sara Duterte ni atubang dito.
Atol sa budget deliberation, atol sa budget hearing. So kamo maoy nagmaniobra sa budget. Nya karon nagka wa na na magkadimao, walay matandog ninyo na sa lower house. Una nga tan-aw nako sa akong analysis. Gipatawag man sa Malacañang niadto milabayng adlaw. Nagkuyog si Martin o si Sandro. Giingnan gyud ito day nga samtang di pa mobot ang September 21 kay basig ma sikwati tang tanan aning kalakiha. Nanarabay daghan nagkanta-kanta ron nga Martin Martin magnanakaw. Resign ka na lang. Ah, nya aron nga dili kayo ngilad ba? Graceful exit na lang ka kay kontra sa ralihan ka sa mga tao. Lisod man kayo, no? Graceful exit na lang ka. Pasultion ka dito nga kunuhay mo resign ka kay sa imong kabubuton niya mo imong sakripisyo alang sa katawhan sa Pilipinas. Pagsulti pa mahigala mo rin tinuod. Paminawon nimo bidang ngilngiga. Natay speech ani naandam dong. Pag paminaw ni Martin mo gyud makaingon gyud kag ngilngiga gyud ning Martin dahil istorya. Ato lang ni agi katawa-katawa mga sukit paminaw ha. Iyang ibutang pag yung kaugalingon nga na hero siya, pero medyo may TV gamay. Unsa may dakong implication ani mawagtang na gyud ang iyang pangandoy mahigala ang mahimong sunod nga presidente sa Pilipinas. Ngano man, wa na, tadakong katandog ni. Maingon mga tawa, na gyud. Ah, resign ka na, resign. Pagawas gud ni Martin Dekin, kay bantay katong kuan, pagawas niya ang iyang sakyanan o katong escort gilabay kamatis. Ha? Bita lang kay kamatis naman, gilabay sa mga ralista. Wa lang pud labay ag bato ay nalang sa naana. So gilabay kamatis mga sukit di paminaw. Kay bawo mga tao nga ikaw gyud tin oy, ayaw ga kuan natin. Ayaw mig atik-atika. Na ato paminawon kadali niya ang sulti dong be. Nakay kuan ani, nakay video ani dong names. Bebe, oh, paminawon to mura sa siya hero gyapon siya paminawon ha. Unya-unya atong analisaron asa analisaron po nato ang speech ni Bujidi. So kani unahon ta sa si Bunjing, aste Bunjing. Ay may man po nag-ingon nga Bunjing out, Bunji. Bunjing out, Bunji in. Bebe, be, atong paminawon, be, atong paminawon. Sige dong.
I stand before you today with utmost humility and with deep gratitude for the trust and confidence you have accorded me. That trust has been the source of my strength in every day of service. When I assumed this responsibility, I made a solemn commitment that the House of Representatives would be the people's house. Isang kongresong bukas, tapat, at tunay, tunay na naglilingkod. Yet leadership also demands that we confront the trials of the present. In his recent State of the Nation address, our President reminded us that accountability must prevail and that no one is above scrutiny. I fully and unequivocally embrace that call. The issues surrounding certain infrastructure projects have raised questions that weigh not only upon me, but upon this institution we all serve. Ang ating mga kababayan ay naghahangad ng linaw at higit sa lahat ng tiwala. Tungkulin natin ito'y maibalik. The longer I stay, the heavier that burden grows on me, on this house, and on the president I've always sought to support. And so, after deep reflection and prayer, I have made a decision today with a full heart and a clear conscience. I tender my resignation as Speaker of the House of Representatives. I do this so that the Independent Commission on Infrastructure may pursue its mandate freely and fully, without doubt, without interference, without undue influence. Walang pipigil, walang makikialam. Let the truth emerge and let justice be done. My colleagues, carry forward the work of this institution with unity and resolve.
To the Filipino people, never lose faith in democracy, for it remains capable of self-correction and renewal. Mga minamahal kong kababayan, I leave this chamber as I first entered it, a humble servant, ready to serve wherever duty may call. I step down not in surrender, but in service. For sometimes the greatest act of leadership is the grace to let it go, so that this institution may endure stronger than ever before. Madamo nga salamat ha iyo nga tanan. Mabuhay ang Kongreso ng Taong Bayan. Mabuhay ang Pilipinas.
Okay, mo ni, mahigala, si Martin Romualdez ginihatag sa speech sa iyang pag-resign, mahigala, matod pa niya deep reflection and prayer. May gini kay kamao pa ning prayer kuno siya di ay. Mao po ning mga kurakot, maipon mo dag prayer prayer sa ning uban, ha? Mo donate pa, mga higala, sa simbahan. But before ana, mahigala, ari sa tatong balikan kadali atong isyu sa kauluhan. Nya balik ta sa atong lokal, balik ta sa national kay kini ni ang karong Domingo. Domingo man ning September 21 indeken. Tuloy-tuloy na gihapon ang lihok protesta bisan pa man, mga kaigalaan, o matawag nato, mga higala, nga ninaog na si Martin Romualdez. Padayon ang lihok protesta batok, mga higala, sa korupsyon.
Straight to the point.
Dili man enough nga nanaog lang na siya. Kinahanglan dunay masilutan oy. Panahon may glass pork barrel scam kato Janet Lim Napoles na priso man gyud to. Pila may kantidad sa iyang nakwarta to? 10 billion. Nagtuo ta kadto na pinakadako nga anomalya sa tibuok Pilipinas day. Karon makalilisang, mga higala.
Straight to the point.
Kaniadto dunay fertilizer scam. Kahinumdom mo fertilizer scam nga ang kwarta gipamalit kuno ay fertilizer mo ni mauna. Kwarta ra ito gibahin-bahin, mahigala. Gipaagi lang kuno ay fertilizer scam. Giagi-agi lang kuno gipamalit kuno fertilizers inana. Nya kwarta ra ito ilang gibahin-bahin. Abi na ko tong fertilizer scam, klaro man kitong anomalya, mga suki tigpaminaw, mga congressmen ko na involved ato. Dunay mga cities nga way basakan mo nakakuha og dakong dako, mahigalang budget sa fertilizer scam. At ang fertilizer scandal, abi na ko na, labay na tadto. Sus na nabalik man pag-abot Janet Lim Napoles, Isus Ginoo ko. Kay katong fertilizer scam panahon mo tong Gloria Enrique. Pag-abot, mahigalang Janet Lim Napoles, aguroy. Kadto mga Kevlar helmet sa armed forces atong iya.
10 billion prisos Janet. Naay mga nga priso. Hasta mga senador. Nya karon dili enough ha, mura tayo nagbata, mahigala, gi am-aman lang, gipuyok-puyok lang ka nga sige lang mo, ay na lang mo, hilom-hilom na lang mo, ay na lang mo palabig rally kay nanaog na bitaw si Martin. Dili mahimo, ipadayon gyud kay rally man ni batok corruption, makalilisang ang kang Janet Lim Napoles 10 billion ra, ang kani ang involved, mahigala, 545 billion flood control project. Ang sa Discaya lang daan 31 billion na daan. 30 billion na daan ang ilang nakuha day. Nya walay mapriso ani, oh goroy.
Straight to the point.
Dili mahimo oy. So gahapon paspas kay mga panghitabo ron, mga kaigsunan. Paspas kay mga panghitabo, natangtang si Chiz Escudero, natangtang si Bonoan, karon natangtang na Gis Martin, nakalimtan na gid taon ang topic, mahigala, nga natangtang story. Kaluoy Santuri, mga higala, nagpaabot para ba tatong itudlo, mahigala, asa sa itudlo. Kadto mga fans si Torre aron nga dili kay masakitan story, miingon nga ilang gipalutaw kunuhay nga gipaukyab nila, mahigala, nga si Torre mo itudlo sa Independent Commission. May na lang ba pawa mahigala sa kon ba? Pawawa sa kasakit in town. No nga sige lang kay paabot ng story kay siya mo itudlo sa Independent Commission. Mao na istoryahang Romualdez may gitangtang pagka-speaker. Unya aron nga dili kayo ngilad paminaw, ingon nga ni sakripisyo siya sa iyang kaugalingon mo nang ninaog. So ang puli ni Romualdez mao si Congressman Faustino Bojie Dy. Ato paminaw na iyang speech kuno names. Ni Congressman Bojie Dy ang bag-o, mga higala, nga speaker atong analyson ha. Unsa iyang gisulti, mga higala, ingon sa atong limpyuhan kining House of Representatives, admission kana nga dunay dakong problema gyud under the leadership of Martin. Ha? Kani may klaro-klaro ha be. Sige names. Ato i-play names. Nya atong kuno or maanalisar natong maayo ning iyang pamahayag. Okay, go.
Kulas ni do.
Kulas mo hinuon to. Okay. Sige. Minota sa speech. Bagong speaker.
To the honorable members of this august chamber, the 20th Congress, mga kababayan, magandang hapon sa ating pong lahat. Ako po'y lubos na nagpapasalamat sa mga kasama kong mambabatas sa House of Representatives sa paghalal ninyo sa akin bilang Speaker. Hindi ko po ito inaasahan. Matapos ang ilang dekadang paninilbihan bilang lingkod bayan mula pa kabataang barangay hanggang gobernador ng Isabela, inakala ko na ang susunod na yugto ng aking buhay ay para sa aking pamilya. Ngunit, ibang daan ang inilatag ng ating Panginoon. Dinala niya po ako muli dito sa Kongreso upang mas higit pang palawakin ang aking paglilingkod. Aminado po ako, meron
Freeze them, freeze names. Gamay lang names. Okay, freeze, freeze. Awa? Nindot ning iyang pamahayag ha. Ato ning gianalisar, mahigala, ingon siya nga kanana ang pila ka dekada na gikan pa sa kabataang barangay kay KB, nahimo sang gobernador, nagtuo siya nga human ana pamilya na nga tubangon, pero karon kuno, mga higala, ibang daan ang binigay sa Panginoon. Karon kay ni-invoke ka Ginoo ha. Atong bantayan, I hope kini si Speaker Bojie Dy. Once mo invoke gani ka Ginoo, siguro agyod nga tinuod na imong pag-invoke sa Ginoo. I hope. Kay si Romualdez ba niingon na ba pod, mga kahigalaan, nga human kuno sa halawom nga meditation o mga pag-ampo? Mao na kuno nga ni-resign siya para kuno pag sakripisyo sa iyang kaugalingon. Ay nga sa after deep reflection and prayers. Aha. Atong klarohon niya kay kini ba mga politiko, mahigala, medyo pagka Diyos nun lang kaayo, mga sukid tigpaminaw ning uban. Ang uban, mahigala, moamot og dagko pa kay donation sa simbahan. Pagiman-himan to ang flood control, mga higala, mo ra dito giamot. Makaingon sa tagtarong, but kani willing ta mohatag og benefits of the doubt ngadto ni ining bag-ong Speaker of the House. So sa ato pa si Martin naog na, tangtang si Martin, unsa may mahitabo atong iyang speaker nga si Barbers? Ang speaker sa speaker. Karon pa ni mahitabo, mahigala, nga dunay speaker sa speaker.
Speaker sa speaker, porbida. Ang speaker dili maka-speak for himself dahil kay nagkuha pa sa laing speaker. Panahon ng Barbers aya ay kadali. Pinakadali lagi taon po nahimong speaker to speaker si Barbers. Barbers, ha, pahuway lang sa Barbers, ha. Kay sa unta man, natangtang man ang imong speakeran.
Straight to the point.
Now, arita mahigala sa atong paghatag o pagtagad mahigala. Atong balikan si Speaker D, ha. Mao ni ang bagong speaker kay doon na ba po'y uban mahigala, okay ang ilang pagtan-aw at least napulihan gyud og speaker. At least okay na number one nga kuan ha. Okay nga napulihan og speaker. Ikaduha, mawa na tong ambisyon ni Martin Day nga gusto siya magpresidente sunod. Mama na iya mga lihok ko ni anak mahigala o niya grabe kayo ang kuan ba. Naamo ko sa ambisyon sad. So karon medyo apektado na iyang ambisyon daykin. Apektado na iyang ambisyon. No, dawatan na lang na Martin. Mokanta na lang ka nga sa pangandoy lang nakita kong na presidente nako. Pasensya lang mo itong tingog mahigala nga more or less sa taon. Anha na lang ka sa pangandoy lang, no? Ay na lang kay na og pugos gyud. Kay makadaot mo na usahay gud mahigala kana kung pagka-presidente sa nasod. Nay usahay gud nga kanang imong trabaho lang na iangay nimo trabahoon, way daghang pagpakaron ng trabaho lang nimo, unya panalitan og mo'y tawag sa panahon kay kana kung pagka-presidente day paminaw na ko dili pwede nga ipugos mo imong kaugalingon. Sa akong tan-aw do na sa ikon mga imo gyud ang calling. Imo gyud na nga murag imong kapalaran gyud sad. Kabantay ko na ha kanang presidente sa nasod mahigala dili basta-basta ibutan ta lang kato Cory bitaw. Unsa man to pagka-presidente niya may magna atoy pangandoy bisag gamay na lang intawong pangandoy sa Cory wa gyud. Ang iyang bana kato si Ninoy nga namatay mahigala mo toy dunay pangandoy nga mahimong presidente. Si Cory wa na mo bitaw ng housewife ra bitaw na. Wa gani nakasuway may bisag barangay kapitan. Nga naman wa na maghunahuna nga mahimong public servant dayken. Pero kalit lang ba? So imong kapalaran tan-aw na ko murag destiny nimo. O sa nitabo ni Ninoy, ani Pinoy, katos Pinoy bitaw Jesus. Kay ba bitaw sa performance si Pinoy panahon sa pagkasenador niya. Pero hinay si Pinoy oy, na 2010 eleksyon ang nagbangga-bangga ato si Mar Roxas o si Manny Villar. Sila mo ay nagpreparar para ana. Namatay bitaw sa Cory, nikalit nagsulbong si Pinoy. So destiny gyapon niya. Kanang ka Duterte. Kana bang atong klarohon ba naman sa kon Duterte? Pero klarohon na to. Pag ingon manghigala nga mudagan sa Duterte, pag primero makigalaan, kisa man to'y nagplano-plano si Binay man to o si Mar Roxas may nagbangga-bangga. Pag ingon mahigala nga mudagan sa Duterte, ni surge man ang iyang boto, ang iyang support. Nga naman, mo'y tawag sa panahon nga para iya gyud to tungod sa paggrabe po sa drugs at the time.
So iya gyud. Bisag kining kang Sara, mahigala, o para iya ni o dili para iya. Makita gyud nato og kanang 2028 modaog siya, para iya gyud na. Dili gyud siya modaog, da dili gyud because ang right time gyud unta, ang pinaka exact time nga modaog siya katong 2022. Iyang gihatag ni BBM. So I don't know kung kining 2028 og mahimo ba na niya, di ba? Kaya ta kasabot na pay mo emerge nga mga kuan indekin. By 2027 wa ta kasabot og dunay mo kalit og sulbong diha nga mga maayo og mga performance ron mo puhalan si Sara. But as of now, wa pa gyud nakapuhal ni Sara karon mga panahon na bisan unsa pag-survey, mga kaigalaan. Nga si Martin, napoy ang survey-survey, mga higala bida. Ato na i-discuss sa taod-taod ng iyang survey-survey. Ha? So mao na nga kana na ang pangandoy ni Martin, kuan na lang to nimo. Anak lang na sa pangandoy lang. Ana na lang sa atin ha. Ay na lang sa og pangandoy gyud og kanang ma-realize din. Ana lang sa ka no. Ayo-ayo lang ipugos ha. Ilisod man kayo. Atong balikan si Bojie Dy ang iyang speech, mga kaigalan, ro ato maanalisar og maayo. Iyang gi-admit ha sa iyang speech ay dunay kakulian gyud ang House. Mao na nga limpyuhan niya, mga higala. Ta paminawon to ha, tawa. Sige, proceed.
Isip ko ang hamon na katungkulang inaatang sa aking balikat. Batid ko po na marami sa ating mga kababayan ang nasasaktan at nagagalit na dahil sa mga kasalukuyang kaganapan. Naiintindihan ko po kayo. Bilang anak ng lalawigan ng Isabela, alam na alam ko po ang mga pagsubok na dala ng matinding bagyo, ang pagkasira ng mga bahay at buhay tuwing tumataas ang tubig baha. Sa ngalan nila, tinatanggap ko ng buong kababaang loob ang hamon ng pagiging Speaker of the House. Ako na ho ang unang magsasabi sa ating mga kababayan. Meron po kaming pagkukulang. Kami po ay nagpapakumbaba sa inyo. Nakikiusap po kami na sana bigyan niyo kami ng pagkakataong ituwid ang mga maling kalakaran at linisin ang aming hanay. Nakikiusap po kami na magbigyan niyo pa kami ng tsansang makuha muli ang inyo pong tiwala.
Ako po ay kaisa ng ating mahal na Pangulo sa kanyang layunin na linisin ang pamahalaan upang tayo ay bumangon muli.
Okay.
Under my leadership,
Freeze. Ah, sige, sige. Under my leadership. Sige, padayon sa dong. Padayon sa dong.
House will change. I will not defend the guilty and I will not shield the corrupt.
House will change. Ah, pakpak ha. Oh, freeze, freeze. Okay, kini ha. Under sa iyang leadership sa House, mga higala, dunay mga changes yun nga himuon. Ato nang lauman ha. Ato nang lauman, mga suking tigpaminaw. Linisin ang gobyerno. Ah, kay wa day nahugaw lagi gyud ang gobyerno. Ato na nga tagad pagtagad, mga suking tigpaminaw. Ah, kining maong panghitabo, no?